Kalkalin ang kusina, baka may tira-tira na di na pasok sa iyong panglasa. Huwag mag-alala, gawin nating saucy para ganahan ka sa iyong pangmerienda. Lamugin ang loaf bread gamit ang rolling pin. Kung walang rolling pin, kahit anong bote, importante ma-flat ito. Siguraduhin na flat na flat talaga ha, at manipis, just like this. I-ready at i-place ng mabuti ang na-flat na tinapay. Palamanan ng ham, hotdog at ng cheese. Kung mahilig ka sa cheese, para maging cheesy. Kung walang ham na available, pwede rin ang meatloaf. I-roll ko ito. Kailangan dahan-dahan at alalay lang sa pag-roll kasi pwede mabutas or mapunit ang tinapay. Ipin gamit ang toothpick. Make it sure na every side ay mapin ng maayos. Mas maraming toothpick, mas safe para hindi magbukas. Pwede i-cut ang mga nakausli na mga toothpick using your gunting. Same process ang gagawin sa iba. Isawsaw sa scrambled egg, make it sure bawat side nasawsaw ng maayos. Pagulungin sa breadcrumbs, mas maraming breadcrumbs, mas maganda at mas masarap at mas crispy. Ganito na siya. Same process sa iba. Tapos, ilublob ko na ito sa mainit na mantika. Kailangan na painit ng maayos ang mantika. Wait ko ito na mag golden brown, saka baliktarin. Huwag iwan para hindi masunog. You know, ilagay ko muna ito sa kitchen towel para matanggal ang excess oil. Take note, pwede rin ito pang substitute sa chicken cordon bleu kung di kaya ng bulsa sa kinikrave mo na chicken cordon bleu.
Craving satisfied.